I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong ating DONNY Pangilinan ay napapost na nga sa kanya social media account ng larawan nila together ng ating Belle Mariano. Alam naman natin na na-excite na nga ang mga bula sa magiging ending nga ng How to Spot a Red Flag na series nga ng ating couple at ipapalabas pa nga ito sa prime time. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ang pinost nga na larawan ng ating DONNY Pangilinan na meron nga ritong caption na si Pogi at si Ganda, #matcha. Iyan na nga guys, na kung saan ay sobrang cutie nga rito ng ating couple na talaga namang alam natin na kahit nga anong sabihin ng iba ay nakikita pa rin talaga sa dalawa kung gaano kalakas ang chemistry nila together. Talaga namang maraming mga bula ang sobrang kinikilig nga sa ating couple, lalong-lalo na sa mga sweet moments nilang dalawa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.